Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga lugar sa ating daigdig na hangga't hindi mo nakikita gamit ang iyong dalawang mata ay sigurado akong mahihirapan kang paniwalaan na tunay at totoo? Kaya mula sa kaharian ng mga unano sa China hanggang sa kalupaan na binubuo ng asin sa Bolivia ay pag-usapan natin ang 10 lugar sa ating planeta na hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Kingdom of the Little People. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong lugar sa bansang China na nakadisenyo para sa mga taong unano? Sa loob ng bansang China ay matatagpuan ang isang parke na kung tawagin ay Kingdom of the Little People, kung saan ang mga tauhan ng parke ay mga taong mayroong kondisyon na tinatawag na dwarfism na hindi maitatangging maaaring maging dahilan para hindi sila makahanap ng trabaho sa ibang mga lugar. Kung kaya't ang parke daw na ito ang ginawang solusyon upang mabigyan sila ng hanap buhay, kahit na mayroong mga natutuwa at nasisiyahan sa mga performance ng mga maliliit na tao sa parke, ay may mga tao pa ding nagre-rebelde dahil sa sinasabi nila na ginagawa lamang raw katatawanan ng mga unanong mayroong kapansanan na nagdudulot para hindi daw sila respetuhin at gawin lamang biro ng ibang mga tao. Number 9, Tunnel of Love. Sa unang tingin ay aakalain mo na lagusan papuntang ibang mundo ang lugar na ito sa bansang Ukraine na kung tawagin ng mga tao ay Tunnel of Love sa kadahilan ng madalas itong binibisita ng mga magkarelasyon dahil sa nakamamangha nitong itsura na sinasabing romantic at perpekto daw na lugar para pagdatean ng mga tao. Ngunit kung tititigang mabuti ang Tunnel of Love ay makikita mo na mayroon itong riles. Dulot na ito ay isang abandonadong daanan ng tren noon na dahil hindi na masyadong naalagaan ay tinubuan na ng napakaraming puno na nagbibigay dito ng kanyang napakagandang itsura. Kung nanaisin mo daw pumunta sa lokasyon na ito ay dapat kang mag-ingat sa kadahilan ng meron pa ding mga tren na dumadaan sa riles nito na maaaring makasagasa sa mga taong hindi nag-iingat at hindi alerto sa kanilang paligid. Number 8, Tianzi Mountains. Bumalik tayo sa bansang China dahil hindi lamang ang kaharian ng mga unano ang sadyang dinadayo ng mga turista dito, kundi pati na rin ang napakagandang kabundukan ng bansa na mayroong sobrang nakamamanghang itsura kung saan ang isa na rito ay ang Tianzi Mountains na kung makikita mo ay agad mong mapapansin na sobrang matataas, kung saan ang karamihan sa mga bundok na ito ay mas mataas pa kaysa sa mga ulap na mas lalong nagbibigay dito ng kanyang tila ba hindi kapani-paniwalang itsura. Magkakalayo rin ang bawat isa sa mga bundok ng Tianzi Mountains kung kaya't kakailanganin mong sumakay sa mga cable cars para mapuntahan ang mga ito na magbibigay sa iyo ng mas maayos na tanawin sa lugar.
Number 7. Ang kakaibang puno ng Pakistan. Alam mo ba na kung bibisita ka sa bansang Pakistan habang sumasapit sa bansa ang panahon ng tag-ulan, ay maaari mong makita ang isang nakakagulat at nakamamanghang tanawin kung saan ang mga puno ay nababalot ng mga sapot ng gagamba? Ayon sa investigasyon ng mga eksperto, patungkol sa ganitong kaganapan ay dahil daw sa malakas na pag-ulan at matagalang pagbaha sa lugar ay napipilitan na umakyat sa mga puno ang mga gagamba at manirahan dito na nagiging dahilan para mapuno nila ng sapot ang mga ito. Sa kasamang palad ay meron daw masamang epekto sa ating kapaligiran ng ganitong gawain ng mga gagamba kung saan magdudulot daw ito para mabilis na bumaba ang populasyon ng mga insekto gaya ng mga lamok na magiging dahilan para kumonti ang makakain ng mga ibon at iba pang hayop na kumakain ng mga insekto. Number 6. Mount Roraima. Kung sakaling namangha ka na sa itsura ng Tianzi Mountains sa bansang China dahil sa tila ba nasa ibabaw na nga ito ng mga ulap, ay sigurado akong mas mamamangha ka sa lugar na ito sa South America na kung tawagin ay Mount Roraima sa kadahilanang ang tuktok ng bundok ay nasa ibabaw din ng lupa. Ngunit dahil patag lamang ito ay tila ba isa lamang siyang pitak ng lupa na lumulutang sa kalangitan. Kung titignan natin mula sa malayuan, hindi lamang itsura ang sobrang kakaiba at nakamamangha patungkol sa bundok na ito, kundi pati na rin ang mga halaman na namumuhay sa kanyang kalupaan. Dulot na walang lugar sa ating planeta ang sinasabing pinaninirahan ng mga halaman na ito, maliban na lamang sa tuktok ng Mount Roraima. Kung kaya't kahit na mahirap puntahan ng bundok, ay madami pa ring mga ekspertong sumusubok dito sa pagbabaka sakaling makadiskubre sila ng mga bago at hindi pa natutuklas ang mga halaman. Number 5. Hinatuan Enchanted River. Hindi lang sa ibang bansa tayo makatagpo ng mga nakamamangha at sadyang kahali-hali ng mga lugar. Dulot pati na rin sa ating bansang Pilipinas ay makakakita tayo ng mga lokasyon na hindi natin nakakalaing totoo pala. Kagaya na lamang ng Hinatuan Enchanted River na kung iyong makikita ay sigurado akong agad mong mapapansin na mayroong malinaw at sobrang asul na tubig na hindi na natin dapat ikataka pa kung sakaling malaman natin na nagiging dahilan para bisitahin ito ng maraming mga turista mula sa iba't ibang panig ng ating planeta. Maliit lamang ang Hinatuan Enchanted River, ngunit ang napakaganda nitong tubig at sadyang nakamamanghang itsura ay nagiging dahilan para maakit pa din dito ang parehong mga turista at mga eksperto na gustong imbestigahan ng lugar. Number 4. Lake Hillier.
Kung makikita mo ang lawa na ito sa bansang Australia na kung tawagin ay Lake Hillier, ay sigurado ako na ang una mong mapapansin ay ang kakaibang kulay ng tubig nito na kaysa kulay asul ay may pink na kulay na ayon sa mga eksperto ay dahil daw sa organismong Dunaliella salina alga na may rason kung bakit ganito na lamang ang kulay ng tubig sa lawa. Ayon din sa mga eksperto ay ligtas ang paglangoy sa tubig ng Lake Hillier dahil hindi makapagdudulot sa atin ng peligro ang organismong naninirahan dito. Kung kaya't sadyang nakalulungkot isipin na pinagbabawalan ng kahit na sinong turista na pumunta at lumangoy sa lugar kung saan makikita lamang natin ang lawa na ito mula sa malayuan o kung sasakay tayo ng helicopter o eroplano. Number 3. Hierve el Agua. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong kakaibang bato sa bansang Mexico na tila ba nanigas na talon? Ito ay ang Hierve el Agua na sa unang tingin ay aakalain mo na isa talagang talon na hindi lang gumagalaw, na nagpapakita lamang kung gaano parehong nakamamangha at nakakagulat itong makita. Hindi lamang ang batong tila ba isang talon ang sadyang nakamamanghang matatagpuan sa Hierve el Agua, sa kadahilanang ang tanawin din sa paligid nito ay mayroong sadyang nakamamanghang itsura na hindi maitatangging nagdudulot para madaming mga turista ang bumisita dito kada taon. Number 2. Wisteria Tunnel. Kung gusto mong bisitahin ang Tunnel of Love sa bansang Ukraine, ngunit natatakot kang masagasaan ng tren ay sigurado akong nanaisin mong pumunta sa bansang Japan, kung saan matatagpuan ang Wisteria Tunnel na kagaya ng Tunnel of Love ay pinaliligiran ng mga halaman na talaga namang perpektong puntahan para sa parehong single at magkarelasyon, kung saan ang lokasyon nito sa syudad ng Kitakyushu ay napupuno ng mga halaman na wisteria na nagbubunga ng mga bulaklak na mayroong napakagandang itsura. Kung kaya't sa tuwing panahon ng tagsibol ay dinadagsa ng mga turista ang lugar na ito para lamang makita ang napakagandang tanawin na hindi makikita sa kahit na anong parte ng ating planeta. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito nagpapakita ng Hodge Close Quarry na sadyang popular para sa mga turista, hindi dahil sa kasaysayan na nilalaman ng lugar nito o sa kanyang angking ganda, kundi dahil sa itsura ng mga kuweba na tila daw nagbibigay dito ng itsura na para bang bungo ng tao na hindi maitatangging nagdudulot para parehong maging nakamamangha at nakapangingilabot makita ang lugar na ito, lalo na kung malapitan.
Number 1. Salar de Uyuni. Alam mo ba na mayroong isang uri ng kapatagan sa ating planeta kung saan ang buong sahig ay binubuo at nababalot ng asin? Ito ay tinatawag na salt flat, kung saan ang pinakamalaking ganitong uri ng lupa sa ating daigdig ay matatagpuan sa bansang Bolivia na kung tawagin ay Salar de Uyuni, na kung iyong bibisitahin ay sigurado akong magdudulot sa iyo ng matinding pagkamangha sa dahilan ng ang sahig ng lugar ay tila ba binubuo ng kristal o salamin na may kakayanan na magpakita sa atin ng refleksyon. Dahil tuyo din ang lugar na ito dahil sa asin, ay madalang lamang magkaroon ng ulap sa kalangitan ng Salar de Uyuni, kung kaya't madalas mong makikita dito ang asul na langit na mas nakadadagdag lamang sa nakamamanghang itsura ng lugar. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang lugar ang posibleng madiskubre sa ating planeta na nagpapatunay lamang na sadyang napakadami pa nating dapat na tuklasin at alamin patungkol sa ating daigdig. Kaya para sa'yo, alin sa mga lugar na ito ang gugustuhin mong bisitahin? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.